hukukul walidaini sa so, mga kawagib no dua alukas. Dili ka imaungker so kalbihan no dua alukas kanu no mga wata nilan. Kagina so dua alukas na sabapan akina kinaaden no mga wata. silan dua na adensal kanilan ikawagib a masla. Kagina saban sabanal na tinyakapan tanu nilan kanu no timpo tanopan. manot tanupan. nalugat silan kanu no kinatiakap nilan sa lakitanot. Nandumin dihaga silan kanu magabi kaasal bu kapakatulog tanu sa mapya. Nandu pinananggit tanu no ina tanu kanutyan nilan nandu naguyag-uyag tanu sagkabad tanu sumakan nilan nandu pabempenan tanu nilan kanu kabananggit nilan sa laki tanu sa naka nine months. Nanyapit talu no Allah subhanahu wa ta'ala Inidutuma nami siya manu siya ibempenanin sa so dua alukas nin. Pinananggit sa kanin ni inanin nin sa ula-ula a iniggalubay nin sa tidto. Pinitas nin manam siya kanu kinagos nin sa dua lagun. Kagina kami tun kanu sa laki tigukad nan. Nandudzukur kanu kanu dua alukas no. Kagina siya kanubun muli sa